Ang impyerno ay inilalarawan ng Biblia na apoy na di mamamatay. Sa Mateo, Kabanata twenty-five, talatang forty-one, apoy na di mamamatay kailanman. Sa Matthew three, verse twelve, kaparusahang walang hanggan. Sa Daniel twelve, verse two, isang dako na ang apoy ay hindi namamatay. Sa Marcos nine, verse forty-four to forty-nine, isang dako ng paghihirap at isang dako ng apoy. Sa Lucas sixteen, talatang twenty-three to twenty-four, walang hanggang kapahamakan. Sa two Thessalonica, Kabanata isa hanggang talatang uh, siyam, isang dako ng usok mula sa apoy na nagpapahirap sa kanila ay papainlalang magpakailanman. Pahayag fourteen ten eleven. At ang lawang apoy at asupre na kung saan ang mga masasama ay pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Pahayag twenty ten.